Mga kabayan, magandang umaga. Ako po si Jay ng NetForChoice. Mga kabayan, magandang balita. Ang NetForChoice ay andito na sa Dubai. Bilang isang nangungunang kumpanya sa Tier 3 Data Center, kami ay lumalawak upang maghatid ng world-class IT infrastructure para sa mga negosyo sa buong UAE. Mula sa secure na cloud hosting hanggang sa enterprise cybersecurity. NOC and SOC Centers, 24/7 monitoring at seguridad upang protektahan ang inyong negosyo. Managed IT and Server Solutions, maaasahan at mataas na performance na infrastructure. DC and DR Solutions, tinitiyak ang pagpatuloy ng negosyo at disaster recovery. Cloud Services, IaaS, PaaS, SaaS para scalable na paglago. Advanced Security Solutions, protektahan ang inyong data gamit ang next-gen cybersecurity. Sa 99.99% uptime, 24/7 expert support at state-of-the-art teknolohiya, tinitiyak namin ang seamless na performance at seguridad para sa inyong mga negosyo. Bisitahin ang aming website at paandarin ang inyong negosyo gamit ang mga IT solutions na handa sa hinaharap.